Dagsa ang libu-libong taga-suporta ng United Bangsamoro Justice Party sa paghahain ng Certificate of Candidacy ni incumbent Mayor Bruce Matabalao at Kapitan Johair Madag kasama ang kanilang 10 kandidato sa pagkakonsehal. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Ito ang mga eksena sa mga pangunahing daan sa Cotabato City araw ng Sabado bago naghain ng Certificate of Candidacy ang mga pambato ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP sa 2025 elections. Kumakandidato muli si incumbent Mayor Bruce Matabalao sa pagkaalkalde at running mate nito si Cap Johair Madag.
Simula't mula, no, hindi ako nagkulang ng pasasalamat at pag-acknowledge sa naging tulong nila upang tayo'y manalo. Pero sa tingin ko, ang mas higit na kabayaran sa lahat ng kanilang tulong ay ang klase ng serbisyo na ibinigay natin sa lungsod ng Cotabato. So sana naman ay maging sapat para doon sa mga taong naniningil ng kanilang suporta yung aking naging serbisyo at pagbabagong naidulot sa Cotabato City.
Naghain na rin ng COC ang 10 kandidato ng partido sa pagkakonsehal ng lungsod, kabilang sa slate sina incumbent Councilor Popoy Formento at Eliboy Midtimbang. Kasama din sa slate ng partido sa pagkakonsehal sina Kapitan Muhammad Mangelen, Attorney Anwar Malang, Michael Datumanong, Fides Edsla, Joven Pangilan, Jonas Muhammad, Dato Raiz Sema, at Bay Shalimar Candao.
I'll go back to work. No? I'm the incumbent mayor and I have a lot of responsibility to do. Ang dami kong obligasyon sa tao, so kailangan kong gawin yan. You know that I am being tested right now. Medyo nasasakal tayo dahil hirap tayong magpa-aproba. Pero we continue to serve to the best of our ability and with whatever possible resources available for our people. So, wala po itong pahinga. Tuloy-tuloy ang trabaho. Manalo o manalo sa eleksyon, magtatrabaho ako.
Cotabato City ay mayroong 37 barangay at mahigit 120,000 botante.